Walang tigil na nirevive ng mga rescuer ang babaeng ito. Ito'y matapos siyang mabangga kasama ng apat pang individual ng isang van. Ang insidente nangyari bandang alas 7 ng gabi noong Sabado, July 12 sa Cypress Road sa Barangay Irisan, Baguio City.
Itong van is pinark nung driver allegedly to buy something sa my store. So he parked it na nakaandar and then bigla na lang umusad yung sasakyan at yun nga, pumababa siya, mga 30 to 40 meters kasi yung tinakbo ng sasakyan.
Dahil pababa ang kalsada, bumulusok ang sasakyan at nabangga nito ang mga biktima bago ito bumangga sa poste ng kuryente.
He claimed naman, the driver claimed that naka-handbrake yung sasakyan and actually he claimed na allegedly is hahabulin pa sana niya yung sasakyan, but then syempre mabilis kasi pababa.
Patay sa insidente ang isang 60 at 35 anyos na pedestrian matapos silang ideklarang dead on arrival sa pagamutan. Nakatakda namang sumailalim sa operasyon ang isang menor de edad at 34 anyos na biktima habang ligtas naman ang isa pang nabanggang menor de edad. Ayon sa BCPO, hindi naman accident-prone area ang kalsada pero pinapaalalahanan pa rin nila ang mga motorista at mga pedestrian sa pagdaan sa nasabing kalsada. Sinubukan ng news team na kunan ng panig ang 53 anyos na lalaking driver ng van pero tumanggi na siyang magbigay ng pahayag. Hawak na siya ng BCPO Station 9 at sinampahan na siya ng kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide at serious physical injuries. Tumanggi munang magbigay ng pahayag ang mga kapamilya ng mga biktima. Charles Nicolimon, RNG News.